Ang pinakahihintay na sagupaan sa Occidental Mindoro ay narito na. Mark Sabang at Ken Manasan, parehong mandirigmang Pilipino, maghaharap para ipakita kung sino ang tunay na hari ng ring. Mula sa Mark Sabang, isang boksingerong kilala sa kanyang lakas, bilis, at tapang. At mula naman sa Manasan, si Ken Manasan, ang boksingerong may matibay na puso at determinasyon na manalo. Sa darating na weigh-in bukas, alauna ng hapon, sa Sablayan, Occidental Mindoro, sisilipin natin ang kanilang kondisyon at handa para sa laban. Ang init ng sagupaan ay nagsisimula na. Mark Sabang, kilala sa kanyang explosive power at pressure sa laban. Hindi basta-basta sumusuko at handang makipagsabayan hanggang sa huli. Ken Manasan, isang teknikal na boksingero na may matalinong galaw at malalakas na counterpunch. Ang kanyang abilidad sa ring ay hindi dapat balewalain. Mga kababayan, huwag palampasin ang labanang ito. Mark Sabang laban kay Ken Manasan, dalawang mandirigma na magbibigay ng buong puso para sa karangalan. Suportahan natin ang ating mga boksingero. Let's go!
Manasan. Manasan.
Ano?